Time check is eight thirty. Oh.
Thirty morning.
<laughs> eight thirty in the morning. Tapos nagsipngot pa lang, oh. Ang dilim. Oh, yung, ah, kulimlim ang dilim. Mm, parang ano, parang five o'clock ng umaga or mga four, mga ganyan. Ayan. Pero, eight thirty na. At ganito pa rin kadilim. Ayan po dito. Ang dilim-dilim ang panahon. Ayan. Mga bahay. Malapit na. Malapit na tayo. Merry Christmas! Happy New Year! Ayan po, so Christmas na Christmas na. Wala pang masyadong ano. Uh, ay, hindi sila masyadong nagde-decorate. Naku, di Pilipinas dito, puro ko amin. Dito, oh, parang hindi Christmas, oh. Parang hindi Christmas dito. Meron man isa doon. May ano, may, ayan. May ilaw-ilaw sa bahay. Pero ayan na, wala na. Wala masyado. Parang hindi Christmas, oh. Oh, di ba?
Hey.
Tingnan natin.
No.
Oh, parang hindi Christmas. Pero sa ating mga Pinoy, Christmas na Christmas. Oh, di ba? Ay, wala rin pala kaming ilaw. Ayan po, dito na kami. Dito na kami sa bahay.
Die.
Ayan, so thank you so much. Merry Christmas again. Happy New Year.
Give me I'm so good at this game.